So, I saw this post in social media and it keeps on saying na magtrabaho na muna ayon sa sahod, huwag galingan, baka sa'yo ipagawa lahat. Alam mo yung nag-iisip ng mga ganito, sila yung hindi umaasenso sa buhay eh. Sila yung hindi umaasenso sa buhay talaga. Kasi yung mindset nila is ayaw nilang malamangan, ayaw nilang malamangan, ayaw nilang matuto. Hindi lang yung issue na ayaw nilang malamangan, but ayaw nilang matuto, ayaw nilang gumaling. Kasi at the end, yung ipinapagawa sa'yo, magiging malaking tulong yan para sa'yo in the future na nag-i-invest ka para sa sarili mong kaalaman. Para pagdating nung araw na andun ka na sa isang malaking proyekto or trabaho or posisyon, kinaya mo yung hirap nung ano eh, umpisa. So, hindi na mahirap sa'yo yung mga ganong bagay. It will make you matured sa trabaho. Hindi lang sa learnings, no? Kaya hindi ako totally sang-ayon at ako'y talagang napipissed sa mga nagsasabi ng ganito, magtrabaho na naaayon sa sahod, huwag galingan, baka sa'yo ipagawa lahat. Yan yung mga mindset ng mga tamad, guys. Okay? Ito po yung mga mindset ng mga tamad. Uulit-ulitin ko. Tamad. Tamad at hindi umaasenso. Okay? Sila usually yung mga napapariwara yung career kasi sila'y tamad. Tamad. Bobo. Yan. Bobo mindset eh. Kasi if yung mindset mo is, it's okay, I can do it, I'm learning from it, diba? Ganun yung mindset eh. Hindi mo iniisip yung sweldo because you came there not just for the money. You came there to learn, especially sa mga bago sa trabaho, sa mga nag-uumpisa pa lang yung karera sa trabaho. Sila yung ano eh, sila yung dapat na i-take over yung mga ganitong opportunity. I-grab yung opportunity. Pero usually sa mga mindset ng mga Gen Zs ngayon, sasabihin nila na magtrabaho na sa sahod, huwag galingan, baka sa'yo ipagawa lahat. Mostly, sila yung malapit na matanggal sa trabaho. Sila yung walang, hindi natututo, mga bobo, at mindset ng mga hindi umaasenso. Yun lang. Peace out.